Asa man tong sige likramo diha nga sige ulan? Ha? Asa to sige likramo na sige ulan, panggawas na mo ah. Gawas na mo, pagdakpanay na mo. Sige mo likramo mag-ulan, labag mo init di mo manggawas. Panggawas na mo diha, panggawas na mo. Ha? Panggawas na mo, panggawas na mo. Sige mo likramo mag-ulan, unyag mag-init di mo manggawas, ha? Unyag tigtugnaw mo likramo sad mo. Hmm? Gawas na mo diha, gawas na mo. Pagdakpanay na mo diha. Oh. Hmm. Gawas na mo. Pwede na mo magdakpanay. Kasabot mo, kasabot mo. Oh. Kasabot ba mo? Og mag-ulan, sige mo og likramo. Og tingtugnaw, likramo sad kay tugnaw, ha? Karon kay init naman, gawas sad mo. Gawas na mo. Basig mo likramo sad mo nga init, ha? Gawas na mo, gawas na mo diha ay mo sige likramo. Naglibog na ng Ginoo ninyo ug unsay ihatag ninyo, ha? Sige mo likramo, likramo mo init, likramo mo muuwan, likramo mo mutugnaw. Unsa may gusto ninyo? Hmm? Kamo na lay patuyangan, magbuot na mo sa Ginoo. Gawas na mo diha, gawas na mo kay sige mo likramo og mag-ulan, og ting-init maglikramo sad mo. Karon pagdakpanay na mo kay wa nay uwan, wa nay tugnaw. Pagdakpanay na mo diha, pagdakpanay na mo diha. Oh. Hmm. Nindot kinay dakpanay kay hayag king panahon. Dili na mo manggawas kay initan mo, ha? Initan mo. Nganong ningon ana na sad mo? Hmm? Karong init likramo sad mo kay init. Og ting tugnaw likramo sad kay tugnaw. Hmm? Unsa na may gusto ninyo? Inyo na lang gusto mo'y matuman, inyo lang gusto matuman, magbuot na mo sa Ginoo. Ha? Magbuot na mo. Ay mo sige likramo, ay mo sige likramo aning kalibutana. Hmm? Kay wa gani galikramo ang Ginoo nga nagsige mo pabadlong, nagsige mo pabadlong, wa gani naglikramo. Kamo na noon tagaan mo panahon maglikramo na noon mo bisag unsa. Karon panggawas na mo diha, panggawas na mo. Pang